Sa isang nakakapanghilakbot na balitang tila hindi akalain ng maraming Pilipino, isiniwalat ng TV host at aktres na si Mariel Rodriguez ang kanyang pinagdadaanang impyerno sa piling ng kanyang asawang si Robin Padilla. Sa isang exclusive interview, inilantad ni Mariel ang ilang taon ng lihim na itinatago, ang umano'y serye ng pisikal at emosyonal na pang-aabuso na naranasan niya sa kamay ng aktor. Ang balitang ito ay nagbigay ng dagok sa publiko, na matagal nang kinikilala ang Padilla couple bilang isang matatag at masayang pamilya. Matapang na inamin ni Mariel na ito ang pinakamahirap na yugto ng kanyang buhay, subalit kailangan na raw niyang magsalita para sa kanyang sarili at, higit sa lahat, para sa kanilang mga anak. "Hindi ko na kayang manahimik. For the sake of my children, and for my own sake, I need to tell the truth," ani Mariel, habang pilit pinipigilan ang pagbagsak ng mga luha. Ayon sa kanya, ilang beses na siyang nagtiis ng pananakit mula kay Robin, at sa mga pagkakataong iyon, sinubukan niyang intindihin ang aktor, umaasang magbabago pa ito. Ngunit sa halip na magbago, lumala pa raw ang sitwasyon. Kwento ni Mariel, nagsimula ang lahat sa maliliit na away, mga simpleng tampuhan na kalaunan ay nauwi sa pisikal na karahasan. "Sa simula, nagtataka pa ako kung paano ko ba dapat pakitunguhan si Robin. Hindi ko akalaing magiging ganito kalala. Minsan, hinihintay ko lang na magalit siya sa simpleng bagay. And then suddenly, it escalated," sambit ng aktres, bakas ang sakit sa kanyang mga mata. Ibinahagi rin niya na sa bawat bugbog na natatanggap niya, pilit niyang iniisip na baka may nagawa siyang mali, na baka siya ang dahilan ng galit ni Robin. Pero hindi natapos ang pang-aabuso sa pisikal lamang. Ayon kay Mariel, higit pa sa mga pasa sa kanyang katawan, ang pinakamasakit ay ang emosyonal na sugat na iniwan sa kanya ng mga pangyayari. "You start doubting your worth. Sinisisi mo ang sarili mo, iniisip mo na baka hindi ka sapat.
That's the worst part when you lose your sense of self because of someone else's actions, aniya. Dagdag pa niya, naging madalas ang kanilang alitan lalo na tila walang mabuting komunikasyon sa pagitan nilang mag-asawa. Matagal-tagal din daw niyang tinago ang lahat ng ito sa mga malalapit na kaibigan at pamilya dahil sa takot na masira ang imahe ng kanilang pamilya sa publiko. We had a good image, a perfect family in the eyes of many. Ayokong masira yun. I thought it was my responsibility to keep it intact, kahit na ako na ang nasasaktan, dagdag ni Mariel. Ngunit nang magtagal, hindi na raw niya kinaya. Hindi na raw tama na patuloy niyang tiisin ang mga bagay na ito dahil sa takot o kahihiyan. Ayon kay Mariel, maging ang kanyang pamilya ay hindi alam ang kabuuan ng kanyang pinagdadaanan. Bagaman may ilang pagkakataon na nagkwento siya tungkol sa kanilang mga away, hindi raw niya ipinapalam ang pisikal na karahasan na nararanasan niya mula kay Robin. Kaya naman nang lumabas ang balitang ito, maging ang mga magulang at kapatid ni Mariel ay nagulat at nasaktan. I couldn't tell them everything. Ayokong mag-alala sila sa akin. I wanted to solve it on my own, thinking I was strong enough. But I wasn't, pahayag ni Mariel. Ngayon na nailabas na ang katotohanan, isa sa mga unang nagbigay ng suporta kay Mariel ay ang kanyang mga kapatid. Sa isang maikling pahayag, sinabi ng kanyang kapatid na lalaki, "We are here for her. She is not alone in this fight. She is strong, but she doesn't have to carry this burden by herself anymore." Ang kanilang buong pamilya ay sumusuporta sa desisyon ni Mariel na magsalita, bagaman hindi rin nila inasahan ang ganitong uri ng problema sa loob ng kanilang pamilya. Samantala, nananatiling tahimik si Robin Padilla sa kabila ng mga akusasyong ibinato sa kanya ng kanyang asawa. Sa mga oras na ito, wala pa ring inilalabas na formal na pahayag ang kampo ng aktor, bagaman may mga bulong-bulungan na labis na naapektuhan si Robin sa pagsisiwalat na ito ni Mariel.